Sa isang tahimik na sulok ng kagubatan, may isang matandang punong kahoy. Matayog, malilim, at saksi sa napakaraming taon ng kasaysayan. Doon nagtatagpo ang dalawang pusong matagal nang nagmamahalan. Isang binatang katutubo, si Nowing, at ang dalagang si Saite. Mula pagkabata, magkasama na silang lumaki. Si Nowing tahimik, ngunit mapagmalasakit. Si Saite, mahinhing mapagmasid ngunit may tinatagong pag-aalinlangan sa kanyang puso. Mahal na mahal ni Nowing si Saite. Araw-araw, iniaalay niya ang pinakamatamis na bunga, hinahabi ang pinakamagandang kwintas mula sa mga butil ng ilog, at kinakatha ang mga awit na parang ihip ng hangin sa gabi. Lahat ng ito'y upang mapangiti si Saite. Ngunit sa kabila ng lahat, unti-unting bumabalot sa puso ni Saite ang tanong, bakit ganito siya kabait? Baka naman hindi na ako ang laman ng kanyang puso. Hindi siya masama, pero may takot, insecuridad. Hanggang sa dumating ang mga maliliit na pagtatalo. "Hindi mo na yata ako mahal tulad ng dati," bulong niya minsan. At si Nowing, tila laging pagod, ay sadyang sagot. "Kung hindi kita mahal, ba't araw-araw pa rin akong nasa piling mo?" Isang malamig na hapon ng taglamig, dumating ang sukdulan. "Gusto kong malaman ang totoo," ani Saite. "Bukas, bago sumikat ang araw, magkita tayo sa paanan ng punong ito. Kung sino ang unang makarating, siya ang tunay na nagmamahal." Tahimik si Nowing, tumingin sa mga matang puno ng pagdududa ng kanyang mahal. At ngumiti siya ng banayad. "Kung iyan ang magpapalaya sa puso mo, sige lang." Habang bumababa ang gabi, umuwi si Saite sa kanyang kubo. Pinilit matulog upang maagang gumising, ngunit si Nowing nanatili sa ilalim ng punong iyon, tahimik, nagmamasid sa mga bituin. Paano kung makatulog ako? Paano kung siya ang maunang dumating? Iisipin niyang hindi ako nagmamalasakit. Hindi, hindi ako aalis. Dito na ako magdamag para wala na siyang pagdududa.
Pagsapit ng hating gabi, humahampas ang malamig na hangin. Umuugong ang mga sanga, bumagsak ang malakas na ulan. Ngunit ni hindi gumalaw si Nowing, ni hindi lumisan. Naghahanap siya ng malapad na dahon ng saging, inakap ang sarili sa lamig, nanginginig ang katawan, nagluluha ang mata sa ginaw pero matatag ang puso. Makikita niya ako dito bukas, malalaman niyang mahal na mahal ko siya. Samantala, si Saite man ay di rin mapakali. Tumingin sa langit sa nagngangalit na panahon sa labas. Aalis ako ng maaga. Makikita niya akong naghihintay. Malalaman niya kung gaano ko rin siya kamahal. Nang sumikat ang unang bughaw sa langit, lumipad ang kanyang mga paa sa damuhan. Tumakbo siya patungo sa punong kahoy. Kapwa sabik at kaba ang bumalot sa kanyang dibdib. Ngunit wala si Nowing. Napatigil siya, napahinto ang paghinga. Hindi siya dumating. Tama ba ako? Hindi na niya ako mahal. Umupo siya sa ugat ng puno. Malamig, tahimik. Pero kahit hindi ka dumating, mahal pa rin kita. Mahinang bulong niya, halos parang dasal. Ngunit may kakaiba. May kung anong pakiramdam na hindi tama. Ilang saglit pa'y napansin niya ang kakaibang anyo. Sa may likurang bahagi ng puno, bahagyang natatakpan ng dahon ng mga nabaling mga sanga ng puno. Lumapit siya at doon siya napatigil, napatulala, hindi makapaniwala. Si Nowing nakasalampak sa lupa, nakayuko, yakap ang sarili. Matay nakapikit, balikat ay nanigas. Katawan ay wala ng init. Isang malaking sanga ang nakadagan sa kanyang katawan. Hindi. Napaupo siya sa tabi nito, ni hindi na inalintana ang lamig. Iniyakap ang sariling katawan kay Nowing, pilit pinapainit ang katawang malamig na. Ngunit huli na. Sa tabi nito may munting bagay. Isang tuyong talulot ng bulaklak ang paborito ni Saite at katabi nito, isang hibla ng hinabing kwintas ni Nowing, maingat na isiniksik sa gilid ng talulot. Walang sulat, walang salita. Pero malinaw ang mensahe. Hindi ako umalis, nanatili ako buong gabi. Hindi para patunayan ang pagmamahal ko, kundi para hindi mo na kailanman pagdudahan pa ito.
Yumakap si Saite sa katawan ng kasintahan, umiiyak ng walang humpay. "Bakit? Bakit mo ito ginawa? Bakit mo kailangang manatili buong gabi para sa isang bagay na dapat alam ko na? Dapat hindi ko na pinagdudahan pa." Ang kanyang tinig ay kumalat sa malamig na hangin, puno ng sakit, puno ng pagsisisi. Sa pag-ibig, madalas tayong naghahanap ng mga malalakas na kilos, malalaking patunay, dramatikong simbolo upang masabing totoo ang damdamin. Nakakalimutan natin, ang tunay na pag-ibig ay nasa katahimikan, nasa sakripisyo, nasa pagtitiyagang manatili kahit walang kasiguraduhan. Minsan, sinusubok natin ang taong pinakamahal tayo. Hindi natin namamalayan, ang pag-ibig ay hindi kompetisyong kailangang mapatunayan, kundi ugnayang kailangang ingatan. Ang pusong tunay na umiibig ay hindi palaging nagsasalita, pero nananatili, nagpaparaya, nagbibigay. At kung patuloy natin itong pagdududahan, baka isang araw ang mahal nating tao'y wala na. At ang naiwan na lang ay alaala sa ilalim ng isang matandang punong kahoy. Kung nagustuhan nyo ang mga ganitong kwento, ay maaari po lamang mag-like at subscribe upang updated kayo sa aking lingguhang labas ng mga kapanapanabik na kwentong may aral sa puso. Maraming salamat po.